So ayun guys, ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, maganda yung nagtanong sa atin. So ito yung sa uh, kanyang katanungan. Paano kung daw six months na eh hindi pa lumaki yung kanyang tilapia? Pero bago yan, bago natin uh, sagutin yung paano na solve yung problema niya, so alamin muna natin ano ba yung mga dahilan bakit minsan eh hindi lumalaki o nababansot yung ating mga alagang tilapia. Kasi ang una kong kinukonsider dyan, yung ammonia. Alam nyo guys, yung ammonia, ito yung mga dumi ng uh, ating, uh, yung mga dumi ng ating tilapia. Siyempre nagpupupo yan. So yan yung mga doon yung mga ano, mga nanggaling yan. Especially kapag crowded ang iyong mga yung, yung mga fish pond, yung buong fish pond at marami kang alaga. May consider na uh, mas marami silang pupo, mas mabilis dumumi, mas maraming ammonia agad yung ating fish pond. Kasi guys, kapag dumumi na yung ating uh, tubig ng ating fish pond, meaning mataas na nga yung ammonia, ang mangyayari dyan, bababa yung dissolved oxygen natin. Kapag bumaba dissolved oxygen natin, hihina kakain yung ano, yung pinaka tilapia natin. That's the time yung ating tilapia eh talagang hindi na gaanong lalaki. So Kuya Mikey, ano dapat ang gawin? Mag pre-harvest. Ako ang ginagawa ko, pre-harvest, ah, hinaharvest ko na yung medyo malalaki, yung medyo pwede nang ulamin at ah, consider mo na na lugi ka na. Kapag ka six months na yun, kasi nga nandun na yung stage na ah, yung pagpapakain mo eh marami na. So ang mangyayari dyan, talagang lugi na ang iyong pinakapag-aalaga. So ang consider ang gawin mo, mag pre-harvest, harvestin mo na yung malalaki at para pwede mo nang okay, pwede mo nang maibenta. Basta mag-ano ka na, magbawas ka na ng iyong mga alagang tilapia. Sa katanungan na pwede pa bang lumaki yung alaga natin tilapia? So pwede pa naman. Kaya lang uh, doon ka na sa stage na palugi kasi nga uh, tuloy-tuloy yung pagpapakain mo. So meaning gumagastos ka, mintas na ibenta mo na agad. So pero pwede pa rin siyang lumaki. As long na bawasan mo na siya kasi nga yung consider mo na yung ammonia mo ay kinakapos, katulad dito nagpapa-oxygen ako kasi nga uh, so ang ginawa ko rin, nag-pre-harvest na rin ako ng aking mga alagang tilapia para at least mabawasan na siya, sila, pero lalaki pa rin sila. Kaya lang ano na, uh, that's the time na lupa, palugi na siyempre yung pagkain mo, paggastusin mo, kuryente mo. So kasi minsan ano eh, sa kagustuhan natin na mag-alaga ng marami, mga alagang tilapia, eh dinadamihan natin. So may epekto yun sa paglaki nila. Kasi nga crowded, kailangan ng bagong oxygen. So kasi pag ganito, stagnant ang tawag nila doon. Dito, meaning steady yung tubig mo, uh, hindi mo napapalitan, continuous flowing. So, uh, pero pag siyempre sa palisdaan, siyempre uh, napapalitan mo, umaapaw, uma-overflow. So magkaiba yun. Kaya mahirap din talagang mag-alaga ng tilapia.
Especially kung hindi mo agad napapalitan yung tubig natin o nalilinis katulad yung mga pagtaas ng ammonia. So kailangan natin gawin. So dito eh uh, maglinis agad every one month o every, katulad dito, malalaki na sila, kailangan ko ng every twice a month, kailangan ko magpalit ng tubig. So ganun ang ginagawa ko para ma-sustain ko yung oxygen nila at para mapalaki mo na rin. So yun. Pero gawin mo agad. So nag-pre-harvest na rin ako, ginawa ko, nag-pre-harvest na rin ako para tuloy-tuloy yung paglaki nila. So yun ang aking ginagawa. So yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga yung tilapia. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!